Nagdesisyon nga pala kaming lumabas at ayan ang aking kadate. Talaga namang napakagwapo, char. Wala nga akong magawa dyan habang inaantay ang aming order. Nagdesisyon na lang akong videohan niyang labas na iyan. Kasi naman ako'y nagtataka bakit wala yatang mga taong naglalakad ngayon dito sa labas. Busy yata ang mga katauhan ngayon kaya ayan naman dumating na ang aking pancake habang nagvi-video ako. Ayan. Hindi ko nga gustong nilalagay ang sauce kaya pinaseparate ko na lang para matansya ko ang paglagay. Ako na lang ang maglalagay nito ng ganyan pa konti-konti lang ang buhos. Habang iniintay ko nga ang pagkain ng aking jowa, ilalagay ko na rin din itong aking caramel na natutulog na yata. Char, ano ba naman yan, caramel? Mamaya ka na matulog kasi kakain pa ako. Habang binubuhos nga yan, ayan, dumating na ang pagkain ng aking jowa. Kaya naman, kakain na kami. Hanggang dito na lang. Salamat. Bye.